おっ! So guys, nandito na ako. Okay <laughs> guys, interview mo interview mo na namin yung nagpapares ko guys. Hello guys, nandito na po kami sa nagpapares. Ano pala private property? Bawal bang gitan yung ano? So yun guys, na interview ko na yung tao. Okay. So ayaw mag ayaw magpagita sa kamera. May alaga pala silang kambing. Ayan guys. Yan. Ay kala ko aso. <laughs> kambing. <laughs> Lutang moments. Ayan. Ang dami nilang kambing guys. Oh, diba? Ayan. Sulit guys. So yun guys. Mag-gear up na ako. Para may start na namin. Ayan. Hello guys. Habang nag-interrogate -inter kami sa festong yan. Kasama mga kambing. Kanina ang pinakilala ko. May nagkita kaming sawa. Kaso tignan natin kung nandun pa. Sa? Sa? Yeah. Mm, Malaki sawa yan. Oo, oh, sawa. Ay, oo, sawa. Malaki yes, na yung kaliskis. Mm. Yan yung kumakain ng mga alagang kambing oh, nila dito. Dahil, dahil mainit, guys. Agad, dahil guys, agad nag-dry. Mm. Oh, ay, oo, oh, na tayo. Mm. Kaso nga lang nasa palat. Siguro na tayo eh, sa palat. oh, gano? sa talaid. Talaid mapalat. <laughs> Ayan o, tignan mo dyan. dami niyo. Mapalat kasi dito oh. eh. Kaya mm. sigurado merong ubingan dyan. Oo, ubingan. Ayan o. po yung nag-aalaga ng kambing. Oh. <laughs> Bago pala may nagitang sawa na gano'n, may napatay pa sila ng cobra nung nakaraan araw. Ayun uh, guys. Ako. <laughs> oh. <laughs> so, Hello guys. Abang pa lang nag, naghahanap kami kanina at tap ngayon nagsusunog pala sa labi ko. Ayun. Kanina, kanina ako sabi. ko. Tapos nung napasin ko pa dito, ayan. May holos dun sa Ayun tayo. Ayun. Kaso hindi pa chinyak, pero may hulos siya May mga uh, TV. May mga TV. Ano na? ito, mga ano nang bayawak, napabayaan na. Oo, oh, napabayaan na. <laughs> Mga silo ng bayawak yan. Mm. Months na yata nandiyan yan eh. Wala pa silang nahuhuli. <laughs> yeah. Tignan ko muna yung pinagdaanan niya, guys. Bakas. Bakas yun. Bakas. Bakas. Mga bakas. pala may tubig dito. Dito sila na malagi. Yeah. tantsa ko. Dito sila dumaan, dito. Malay mo. At hindi lang itong isang PBC guys. So, yung pa yung isang PBC. Dalawa yata yung dito eh. Yeah. Nilagay na pag ano nang ano? Oh, bayawak. Pag bayawak okay. ko, oh, ayan. So, yeah. <laughs> pag oh. Nagluma na guys. Okay. dalawa yung silo ng bayawak guys yan malaki yan malaki na oh <laughs> bis na bayawak yung nahuli parang natrap sa ano cobra malaki na oh. May butas pala dito tayo eh. Di ba yung pagano ng bayawak may butas okay. eh ano ibabaw yung ano. nag-expand kasi mga balat niya Oo. Oh. pasunog ko na lang po dahil tapon mo rito gusto hmm. pinagsunogan ah, dito. Yeah. ah dito dumaan tayo. kasi dito papunta yung ano eh hulos niya Oo. Yeah. yung pinagbalatan Nakakatok lang ng mga kambing tapos yung sawa pinahanap sa akin yan oh. kasi nakailang kambing na yung nawawala yung mga kambing na maliit oh. na, maliit ang dami pa mo nilang lagang kambing Pinakita ko kanina guys hmm. sa video yung nagpahuli ayaw pa kita yung niktura niya kanina nagsasalita naman hmm. <laughs> first time meron siya. Hmm. Pati yung pagpatag yung pinagdaanan, meron din. Sige guys. Pero tingnan naman ano naman dito na. Wala naman. Mababaw lang yung butas guys. Wala Masakin mo na siguro. Mm, hindi mm. gumana siya. Hindi na gagamitin niya. Mm. Kasi okay. kanina eh. <laughs> kasi hindi rin nakakahuli. Mm. Yung mga cobra guys. Flexible. Ah, makuna na tayo. Pasarulin mo. O, hmm, na. Ay, di mo mabubunot yan. Hindi ko lang binubunot. Ina, hmm. kasi makuna <laughs> hmm. oh, <laughs> ka why na ako. Hehehe. Ay. Ayan. Buka. ko na why na. Pahin hmm. Ayan, hmm, basagin mo na. Hmm. Mangunot na yan. Hindi. Hmm. Hindi naman mahaba yan, maiksi lang sigurado yun. Oo. Oh. So, dito. Yung basam niya. Yan. Ito mo ang basag niya. Hop. Oh. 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 Wait lang ah. Hindi ka na mag stick mag stick ako ha. Ah. <laughs> Ito ko yung pawis ko. Siyempre ha, ah, mag stick ako. <laughs> <laughs> Akala ko kakamay mo na Dalikado yan eh. Oh Napit mo tayo Tignan mo may gagalaw Pinagbahayan ng mga ano Mga PBC ano? Gunutin mo kaya Ay, Sige yan na yun Hindi naman kunat <coughs> Oh Yan ta Yan Santa Hindi Wait na Yan. May itlog yata. Oh. Ay. Oh, may yung kamandag niya tayo. May itlog yata, oh. Okay. mo yung ano niya. Uy, babae ka yan. Babae yan, may itlog. Oo. Ng... Oh. Panon ano natin ng... Panon ba nila? Oo. Oh. Ang ganda. na sila ng partner kasi ano na. Tuesday. cobra guys malaki na siya guys oh Ayun yung nakasili siya guys. Ayun oh. yung ulo niya yun. Oh. Ayan. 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 Kain mo muna para maganda. Kain mo konti. Lakihan ko yung kuin butas. Oo, oh, laki mo. Dalikato ka dyan. pag na matagal ka ng hindi nakakapag-rest eh. Kasi okay. graduating ka na, di ba? Oo. Oh, fourth sure na guys. Kaya, yan. High, hectic yung ano, schedule ko. <laughs> Pero ngayon guys, yan. Nakakaluwag-luwag na yung schedule ko. Kailang ba masakit lang to? Ano mo muna yung stigma bago mukha? Ayan. Ano itong guys? Baka masaktan ko kasi kaya. Hinay-hinay lang. Ayan, may magbihis. Bagong bihis yan. Mmm. Magkintab yung ano niya guys. Yeah, so good. Mmm. Magkintab. Mmm. guys, oh, ang cute mo. Oh. Solid. Wait, narinig. May sunog-sunog na oh. Masunog oh. Nagsunog siguro yan. Oo, oh, kasi nag nagsunog sila dito oh. eh. No corner siguro, may sunog-sunog. Mm. malaki na guys. Rinig ko yung ano niya. Parang tata <laughs> <laughs> oh. na siya. Tatain. May sunog-sunog na sa

Kumakan na buti Pusak Pusak 1, 2, 3 Siyempre may bilang muna Hindi oh, nang bibilang ako Nakabasa <laughs> <laughs> hmm. yeah, ang gold sa buhok? Wala, nakumutang ko <laughs> hmm. Madali kasi Oo oh, guys, dito dito. Dito lang sa Dito, dito muna sa baba. Dito, dito sa baba. Dito, dito, hmm. dito Hmm. Ano kung ano ang meron Ano lang siya tayo? Sakto lang yung ano niya. Oh. Tuloy ko dito Kasi mataas dun Tirain ko na Ay Ay okay. Para hindi na pagbayang guys Very good Ayan Wala na So yun sa naman guys Ito Oh, <laughs> masisira hmm, yung stigma Ay, nga. <laughs> Ilain mo na rin. Baka yun na ilaman doon. Mm. Baka isa lang yun. Yung sinagbahayan niya lang yun. Dali. Sandali. Sandali. Sino yung mo? Mm. Kaya pinubutol ko kanina eh. Yan. Yeah. Baka matisod. Ilain mo na yung PVC. Mainit guys. Wait lang. lang. Don't rush me. <laughs> <laughs> May silang naman pala yung mga linagay nilang silo ng bayawak. Oo. Oh. Sakto lang sa mga bayawak. Malalaki ba yung mga bayawak dito? Kasi wala pa silang naangin. Okay. Okay. Hindi hmm. persa. Pasaralin mo. Pasaralin ko muna. Dalawang <laughs> kumain. Nahirapan ka dyan, isang kamay? Hindi naman nahirapan, makamay. <laughs> yan, dalawang kamay. Para madali kong mahila Sa <laughs> ito sa ito. Matigat na yung lupa, ano? Tagal na yan siguro. Hmm.

wala na. Meron tay. Natakpan ko lang yung butas niya. Natakpan lang. Baka hmm. okay. <laughs> <laughs> Napapalaban po si Sniper. Sabi ko, Yun. baka wala na ka akong Oh Ito yung butas Magalaw Sabi mm. ako mo kaya kung gumagalaw Nahandaan mm. lang Nahandaan lang Nung nilagay ko yung stick guys, yung rod ko, gumalaw.

wala mm -hmm. pa nakakita. Ano ba 'tong mga tao sa dulo 'pa nito? Ayun, yun, sumisingaw. Yung Itong... ganun. Sumisingaw 'yon, hindi oh, sumisingaw. Oh, sumisinga. Sumisingaw 'yon, na flat gulong 'yon. <laughs> <laughs>

dagok bisnis dia. Oh, oh. Eh, tunggu. Dagok. Ih. Oh, ah. masuk Masuknya. Eh, ketamuh. Guys, ana oh, ka anda wah. Oh. Tingnan ya, guys. Tutuk-tutuk oh! tutuk-tutuk Oh, tutuk-tutuk ya. Wala akong tutok-tok, pinaya ako. <laughs> tutok-tok ngayon. <laughs> yan. Oop. Ah, dalawa talaga. Wagong binis na naman yan. Mm hmm. ulo dito. <laughs> ulo nangas, Ay, ulo niya. Ulo nangas, as. Mmm, sumusok dito. Na, pero hindi na nagugulat eh. Sumusok-sok. Laki niya, hindi ka nagugulat ah. Oh, Ang ano? Mas malaki ito ata kasi yung kanina. Alas ah, magkaparehas lang. Parehas lang. Ang isa may sunog yan okay. wala. Ay, wala. sa sok usok dito. Kasi mga usok dyan. Isirain ko na lang dito mo. tumusok <laughs> sok dyan, no? Oo. Tapos nanonok-tok din, no? Yan, yan. Sabi ni Sniper, nanonok daw. Kasi mga usok-usok na mga usok-usok. si Sniper, eh. Oh, nang gagawin mo yan. Ako mo oh, ikaw. Ano na? Mamang oh, okay. bilis ka talaga. Nanonoktok. Oop. Oop. Yeah. Ayosin mo yung pagkaawak -ta ha. Tama-tama naman yung awak mo. Hmm. Hindi makakaporma sa'yo. Basang-basa no? yung bibig mo. <coughs> Dahil saan? Kasi may tubig dito guys. 2, 3, yup! Dito pa tuka ng tuka. <laughs> Kala itong kamandag niya. Pasin ko lang guys. Bagong ano yung kutsa namin ha. Bagong laba. Bagong laba. Hindi <laughs> mo yan o no, guys. Hindi amoy tae. Hindi <laughs> bagong laba eh. So yun guys, nakadalo po kami. Nakadalo po. Ito po. <laughs> So, bukas si ate, no? Mm <laughs> Sa lubaw, abangan po. Mm. Sa so, pag five days niyata, may rescue ata. sa akin, nakatoka yun ata. Tayo. Eh. Sa ano yun? Sa... Saan so, kasi yun? Pandi yata. Pandi. Oh, pandi. Ay, hindi. Malolos. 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 Oo, oh, oh, malolos. Kanina pa lang tumawag yung malolos. Syempre, yung mm. ayun. Sab sabado naman yan. Mm, sabado. Bukas, Wednesday, sa ano, sa ano. And guys, thank you for... Shit. <laughs> yeah. <laughs>